Good evening to all of you, mga idol. Pag-usapan natin ngayon, mga idol, ang lindol sa Cebu at saka lindol sa Davao Oriental. Kamakailan ang nangyari ang lindol sa Davao Oriental, mga idol, na may magnitude 7.4 with intensity 6. Samantalang ang lindol sa Cebu ay magnitude 6.9 with intensity 7. Mas malakas ang lindol sa Cebu, mga idol, kumpara sa lindol sa Davao Oriental. Sa kabila ng 6.9 magnitude ang lindol sa Cebu, pero mas malakas kumpara sa 7.4 magnitude na lindol sa Davao Oriental na may intensity 6. Ang Cebu naman ay mayroong intensity 7, mga idol. Kung bakit mas malakas ang lindol sa Cebu, mga idol, sapagkat mas malapit ang epicenter ng Cebu. Kaya mas malakas ang intensity niya. Intensity 7, mga idol. Destructive ang intensity 7. Samantalang ang lindol sa Davao Oriental, mga idol, mayroon lamang siyang intensity 6. Sapagkat ang kanyang epicenter, mga idol, ay mas malayo from the shore. Nasa 43 kilometers offshore ang distance, mga idol, ng epicenter sa Manay, Davao Oriental, mga idol. Kaya ang kanyang intensity, mga idol, ay medyo mababa kumpara sa Cebu. Sapagkat ang Cebu ay mas malapit ang epicenter ng sa kabila ng 6.9 magnitude. Pero malapit naman ang kanyang epicenter, nasa 19 to 21 kilometers. Samantalang ang lindol sa Davao Oriental, mas malayo ang epicenter mula sa baybayin ng dagat. Sa dagat siya tumama, mga idol. Nasa 43 kilometers mula sa baybayin ng dagat. Kaya medyo mahina na ang kuan, intensity. Intensity 6 na lamang siya, mga idol, dito sa may Manay, Davao Oriental. Pero ano pa rin siya, mga idol, very strong. Pero mas malakas ang lindol sa Cebu kahit 6.9 lang. Kasi intensity 7 naman siya, mga idol. Destructive. Kapag naging intensity 8 na, mga idol, very destructive. O kapag naging intensity 9 mga idol, devastating na, mga idol. Yun ang mas mahirap pag naging intensity 9. Yun, mga idol, ang diferensya ng lindol sa Cebu at saka sa lindol sa Davao. <clears throat> Mas mataas ang magnitude sa Davao kumpara sa magnitude sa Cebu. Subalit nagkaiba sila ng intensity sapagkat ang epicenter ng Cebu ay mas malapit. Yung pinaka center ng lindol. Nasa 19 to 21 kilometers lang, mga idol. Samantalang ang epicenter ng lindol sa Davao Oriental ay nasa 43 kilometers mula sa baybayin ng dagat. Kaya mas malayo. Kaya ang intensity lamang niya, mga idol, ay 6 lang. Pero very strong pa rin siya.
Kaya ganun. Yun lang, mga idol. Yun ang pagkakaiba nila, mga idol. Kaya mas maraming namatay sa Cebu kaysa sa Davao Oriental. Sa Davao Oriental, mga idol, nasa tatlo lang ang nasawi sa awa ng Diyos. Kasi medyo mahina lang ang kanyang intensity. Sa Cebu ang mas marami kasi intensity 7 siya, mga idol. Destructive. Kaya yun. <clears throat> Yun ang pagkaiba, mga idol. Yun lang, mga idol. Thank you for watching. Please like, comment, follow, and share. Bye-bye.